Magandang araw, Grade 7. Narito po ulit si Ma'am Eve para talakayin ang bagong aralin sa Araling Panlipunan. At ang ating aralin po sa araw na ito ay ang paglaya ng mga bansa sa Asia, partikular na sa Japan at sa China. Ang China noon ay nahahati sa tatlong pangkat ng mga nasyonalista. Ang unang pangkat ay nasyonalismong tradisyonal, ang pangalawa ay mga naniniwala sa demokratiko, at ang pangatlo ay naniniwala sa komunismo. Ang mga nasyonalismong tradisyonal ay pinamumunuan ng Samahang Boxer na siyang nagbunsod ng Rebelyong Boxer. Ito ay matatandaan sa ating huling aralin, ang Rebelyong Boxer. Sumunod naman ang mga demokratiko. Ang mga demokratiko ay naniniwala sa demokrasya. Ito ay pinamumunuan ni Sun Yat-sen at ni Chiang Kai-shek. Ang pangatlong grupo naman ay ang komunismo. Pinamumunuan ito ni Mao Zedong. Ang tatlong grupo na ito ay nagtulong-tulong upang labanan ang mga kanluranin at mapatalsik sila sa China. Bagamat magkakaiba ang kanilang paniniwala, sila ay nagkaisa upang tuluyang mapatalsik ang mga kanluranin sa kanilang bansa. Isa lang ang kanilang naging layunin, ito ay mapalaya ang kanilang bansa. Nagbunga naman ito ng pagkapanalo at napalaya ang China sa ilalim ng mga mananakop. Subalit, nagkaroon ng malaking katanungan na sino ang namumuno sa China kung nakaalis na ang mga kanluranin. At dahil meron silang naging kasunduan, ang namuno sa kanilang bansa ay si Dr. Sun Yat-sen. Si Dr. Sun Yat-sen ay isang doktor na nakapag-aral ng medisina sa Hawaii. Siya ay naniniwala sa demokrasya. Siya rin ay tinaguriang ama ng Republikang Tsino. Siya ay naniniwala na ang mga tao ay dapat maging malaya. Sila ay malayang magpahayag ng kanilang damdamin, malayang magawa ang kanilang mga nais, kaya ang kanyang isinusulong ay demokrasya.
Nang namatay si Dr. Sun Yat-sen, ang humalili sa kanya ay si Chiang Kai-shek. Si Chiang Kai-shek ay isang parang assistant ni Sun Yat-sen at kaya nang namatay si Sun Yat-sen, siya na yung namuno sa China. Bagamat hindi po agad namuno si Mao Zedong, ang sinusulong ni Mao Zedong ay ideolohiyang komunismo sa China. Kung matatandaan at babalikan natin, ang komunismo ay isang classless society. Ngunit mas matindi ang kagustuhan ng pamahalaan sa pagdidesisyon para sa kanilang bayan. Bagkus ay ito ay kung anong direktiba ng pamahalaan ay yun yung kanilang susundin. Sa pagkakataong ito, hindi pa namumuno si Mao Zedong. Not until kinailangan po ulit magkaisa ng mga Chino dahil sila ay sinakop ng Japan. Noong World War II, sinakop ng Japan at nagpalawig ng kapangyarihan ng Japan at umabot ito sa China. Muli, nagkaisa ang mga nasyonalistang grupo sa China upang labanan ang Japan. Nanalo po ulit ang China laban sa Japan. At nagkaroon uli ng panibagong katanungan, sino ang mamumuno sa China? Dahil patay na si Dr. Sun Yat-sen, ang namuno po sa China ay si Mao Zedong na. So si Mao Zedong ang nagsulong ng ideolohiyang komunismo sa China. Dito lumawig ang kapangyarihan ng komunismo sa buong bansa ng China. Lipat naman po tayo sa paglaya ng Korea. Ang paglaya ng Korea ay naapektuhan ng dalawang bansa. No, kaya po tayo meron ngayon tinatawag na North Korea at meron tayong tinatawag na South Korea. Ang North Korea ay naimpluwensyahan o sinuportahan ng Soviet Union nang nagkaroon po ng Korean War. Ang South Korea naman ay sinuportahan ng Amerika at ito naman ay nagsulong ng demokrasya. Kaya hanggang sa ngayon ay sila po ay hindi pa rin nagkakasundo dahil meron pong dalawang bansa na magkaiba ang kanilang ideolohiya, komunismo at demokrasya.
Hanggang dito na lang po ang ating aralin. Nawa po ay naunawaan nyo ang ating aralin at maraming salamat sa pakikinig.